So ngayong araw guys, napalaban nga pala kami sa pamumuhag ng mga pulot-pukyutan. Grabe guys, sobrang laki nila at sobrang tatapang din. Kaya eto, pumasok kami sa loob ng kulambo. Pero okay naman guys, at nakasurvive kami at nakuha namin yung mga pulot nila. Kaya syempre guys, binawian namin sila at pinood trip namin itong masasarap nilang mga honey. Kaya samahan nyo na kami guys! So what's up guys, maaga nga pala kami nagising dito guys dahil nga pala plano nga pala naming magsimba ngayong araw dahil nga guys one point three million followers na kami. Nagsama-sama kami dito ng kaibigan ko upang magsimba. At syempre dahil kailangan natin guys ibalik yung mga biyayang natatanggap natin galing kay Lord. Kaya eto guys, mag-offering muna tayo para kahit papano naman guys, eh syempre maibalik natin yung mga blessing na binibigay sa atin ni Lord. So what's up guys? So yun, ngayong araw mamuwag tayo ng pukyutan at may dala-dala tayong bunot, helmet. Yan ang mga kailangan natin para hindi tayo matamaan. Let's go! <laughs> Pagkatapos nga guys namin sumimba doon, eh syempre pumunta na rin kami dito sa pagpupuhagan namin ng mga pulot-pukyutan at nakaredy na nga pala guys yung mga gamit namin dito at naka-jacket na rin kami at naka-full armor para hindi tayo makisot. Dito nga pala guys sa kabilang barangay yung pupuhagin nating pulot-pukyutan, kaya eto sama-sama na kaagad kami dito pumunta. Maya-maya nga lang guys, eh nakarating na rin kami dito sa pesto kung saan nakatira yung mga pulot-pukyutan. Ayan, ayan sila guys. Oh grabe, sobrang laki, lampas guys ng isang dipa yan. Hindi pa nga guys ako nakontento at lumapit pa ako dito. Kitang-kita nyo naman guys, talaga nakakatakot yung itsura ng mga bubuyog na to. Paniguradong napakatatapang nito guys kasi mukhang parang tigre sila. May dala rin nga pala guys kami ditong hagdan kasi medyo mataas yung aakyatin na puno. Tapos eto na nga pala guys, naka-ready na yung mga pampausok. Syempre nagdala rin guys kami dito ng bunot, pampausok pa rin. At may dala rin nga pala guys kami ditong kulambo kasi diyan kami magtatago pag sumusugod na guys yung mga bubuyog na yan. Sa grupo kasi guys namin, eh dalawa lang talaga yung marunong mamuhag ng mga pulot-pukyutan. Ito lang guys, dalawang kaibigan natin, si paring Romel at si Kuya Shelo. Yan guys yung mga sanay na sanay para kumuha ng mga pulot-pukyutan na ganyan. Kami kasi guys, sanay lang talaga kami sa mangroves at sa mga lalao at sa mga alimango. Sila guys, sanay talaga sila dito. Hindi na rin nga lang pala guys namin pinatagal at eto, sinindihan na nga pala guys dito yung pampausok natin para maitaboy dito yung mga bubuyog na nakahapon doon sa kanilang bahay. Medyo may problema nga lang guys kasi medyo malakas yung hangin at natataboy yung mga usok namin. Pero hindi rin guys nagtagal ay tinama rin na makapal na usok yung bahay ng mga bubuyog na yan. At eto na guys, kung mapapansin nyo, talagang kumakalat na sila at lumilipad na sila dito sa buong paligid. Kaya nga dali-dali guys kami pumasok dyan ng mga kaibigan ko dito sa loob ng kulambo. Napakatatapang kasi guys yung mga yan at sinusugod talaga nila kami. Meron pa naman guys kaming phobia sa mga ganyan kasi ng mga bata pa kami, hinabol kami ng malaking tabuan. Kung makikita nyo guys, kung hindi wari tayo pumasok doon sa kulambo, ay talagang masisigid tayo nitong mga bubuyog na to. At eto nga guys, si paring Romel natin at isang tropa natin si Kuya Shelo ay walang katakot-takot.
Nagliliparan pa nga guys dito sa paligid nila yung mga bubuyog pero nakahubad baro pa lang sila dito. Ewan ko ba guys kung anong ritual o mga anting yung sinasabi nila para hindi sila masugod ng mga ganitong bubuyog. At sa punto nga guys na ito ay tinamaan na nga pala na makapal na usok dyan yung mga bubuyog kaya tuluyan na silang umalis doon sa kanilang bahay. At pag guys umalis na yung mga bubuyog ay kailangan na nating awatin ng konti dyan yung usok para maakyat na kaagad yan. At eto na guys, nasa taas na sila ng puno at grabe yun na pala guys yung pulot o honey na nakukuha natin. Sabi nga guys ito mga kaibigan ko, dapat daw guys pinatagal pa namin yung dalawang linggo para mas marami pa yung makuha namin dito mga pulot. Kaso nga lang guys, baka maunahan pa kami dito ng iba sa pagkuha dito kasi guys sa lugar namin eh talagang napakaraming mga tao ang gustong gusto yung mga pulot pukyutan kaya nagpapaunahan sila pag may nakita silang ganito. Pero hindi na rin guys masama kasi mukhang makakadalawang bote naman daw guys kami ng mga pulot dito at okay na okay na rin guys yung pagod namin. Sa sobrang tamis nga guys at sobrang sarap nitong mga pulot ay hindi na napigilan ng mga tropa natin dyan at sa taas pa lang ay kinakain na nila. At ang lupit nga guys nilang bumaba dito sa puno, talaga naman guys kitang kita nyo parang may mga unggoy lang sila. Sila na nga lang pala guys na nagdala ng camera doon sa taas habang ako naman guys ay ina-assist ko sila dito sa baba habang may taklob-taklob ako ditong kulambo. Inaabot ko guys yung mga kailangan nilang gamit doon sa taas kanina. Pagkakuha nga guys namin ng mga pulot ay syempre pumunta lang kami dito sa safe na lugar para tingnan o tikman itong mga nakuha namin. At eto na nga guys, grabe sobrang sarap nito. Di na rin nga guys namin napigilan at tumikim na rin kaagad kami nito. At grabe guys, sobrang tamis talaga, napakasarap nitong ipalaman sa tinapay. Pero sabi nila guys, magaling din daw itong magpagaling ng mga ubo, lalong lalo na yung makakating lalamunan. Totoo ba yun guys? Pa-comment nga dito sa baba kung totoo nakakagaling talaga to ng mga ubo at mga sipon. Kitang-kita nyo naman guys na talagang fresh na fresh yung mga honey o mga pulot-pukyutan na nakuha natin. Talaga naman guys, hindi namin mapigilang i-food trip to sa sobrang sarap. Kaso nga lang guys daw, nakakalasing rin daw ito. Kaya kung totoo yun guys, ay paki-comment din dyan sa baba. Dahil nga guys, medyo nahirapan kami sa pagpupuhag dito, ay syempre babawi tayo doon sa mga bubuyog at titikman natin ito, napakasarap na mga honey nila. Hindi talaga guys biro yung pagpupuhag ng mga pulot-pukyutan, talagang napakadelikado rin kaya kailangan nating mag-ingat palagi. Kaya maraming maraming salamat sa panonood nyo ngayong araw dito sa adventure natin at hanggang dito na lang ulit muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.